Heto nga pala ang Barangay Kamada na sakop ng Magpet, North Cotabato. At habang ako'y papunta sa barangay na to, pagdadaan ka pala sa barangay ng Tagbak ay may madadaanan kang dalawang sapa at pagka malakas ang ulan ay talagang sigurado akong aapaw ang tubig rito. Kaya meron itong footbridge. At pagkalipas ng ilang minuto ay narating ko na ang kanilang barangay hall. Pagkarating ko rito sa kanilang barangay, isa kaagad ang napansin ko dito ang napakaganda nilang covered court dahil sa saktong laki nga nito ay talagang hindi ito mababasa ng ulan. At ayon pa sa 2015 census, noon ay nasa 1,270 na katao ang naninirahan dito at nasa 292 na kabahay ang naipatayo rito. Subalit 2025 na tayo ngayon at sigurado ako na nagmultiply na nga ang mga taong nakatira rito. Ang Barangay Kamada nga pala ay kapitbahay lang ng Barangay Tagbak at nung nakarang araw nga pala ay napadaan nga pala tayo doon. At mula nga pala dito sa Barangay Kalamada ay meron nga palang daanan ito patungo sa bayan ng Magpet. Kita nyo yung daan na yan ay dyan nga pala kayo dadaan kapag ka pupunta kayo sa bayan ng Magpet. At ako nga pala si Dabong na dati ay isang kawayan. Nagbago nga pala ang aking anyo nung ako'y nagbablog na. Kaya kayo kung hindi pa kayo nakapag-follow, i-follow nyo na. Maraming salamat nga pala sa mga nanood at hanggang dito na nga lang ako.